Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Good day mga Kantarex. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga Kantarex. Bali ngayon ay mag-ano tayo, mag-test grouping ng ano, uh, D B B one seven seven point one seven seven caliber mga Kantarex. Test natin sa layong ano, uh, one hundred meters kung mag-grouping sa ng ano, ng maganda. So bali yung ano, yung D B B natin ay ano, uh, sixteen inches, sixteen millimeter O D, uh, point one seven seven caliber. And then yung ano, yung may ginawa tayo na ano, D I Y. So ito yon mga Kantarex, oh. So bali ayan mga Kantarex. Nakasalpak yan sa M D receiver natin. So bali D B B yung gamit natin. Ito, D I Y ko lang ito. Ayan. Yan. Bali ano yan, uh, shroud diretso na silencer. Yung ano, yung barrel hanggang dito lang. Yan. Hanggang dito lang. And then yung silencer mula dito pa ganun, mula dito. Yan. Medyo mababa. And then yung M B nito, uh, muzzle velocity niya is one thousand twenty-five. one thousand twenty to one thousand twenty-five yung F P S nito using Silver Streak Junior. So ayun. Uh, malakas tsaka ano, matipid sa hangin. Na-try ko to kahapon eh. Mga ten shots lang, ang tipid talaga sa hangin pag ano, one seven seven. So ayan, bali test natin doon sa may ano, ayan, sa may poste na yan. And then doon sa poste. Pa-check natin yung groupings kung maganda ba sa malayuan. Pag ano, pag pag pangit siya sa malayuan, medyo ano tayo, mag quick tuning lang and then test agad para makita lang yung ano, patama. So ayan, lagay ko na to sa side cam mga Kantarex at para makita nyo na yung ano, patama. Okay. Stay tuned lang. Bale sa mga ano, bagong panood pa lang sa mga sa videos ko, uh, pa-subscribe naman ng channel ko tsaka pahit ng notification bell. Then pa-comment naman kung saan kayo, saan, taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating yung ano, yung mga videos ko. So yan, stay tuned lang mga Kantarex. So yan, bale yung poste na yan mga Kantarex ay fifty meters. Bale, test natin dyan, mag three, three shots na tayo.
Kung malinaw. Yan, malinaw. Okay, first shot tayo. Dito lang. Yan. Yung gamit nating pellet, ayan o. Silver Streak Junior, resized by Willie Atienza. Yung panumpit natin ay galing kay ano, Romel Melendres. Shoutout sa iyo, bro. Second shot. So yun. Dikit lang. So yun. Kumaliwa. So another tayo mga Kanterex. Medyo kalat. Check natin sa left taas. Dito. So yun. Try natin sa one hundred meters. Uh, pause ko lang danay. Pause ko lang muna. So ayan mga Kandarex, nag tuning tayo ng ano, uh, madalang tuning lang pero pangit talaga sa ano, one hundred meters. Hindi na kaya ng ano, zoom pellet. Try natin dito sa ano, sa fifty meters lang ulit. So ayun, mataas yung tama. Yun, dikit. So ayun. Dikit pa rin. Try natin mag ano, mag-adjust. Gawin natin five shots. Ayan, dito na tayo mag-aim.
Yan, maganda yung patama niya. Sa malapit. Pag sa malayo, wala na. Sa lipadpad na yung ano, yung pellet sa malayo. Pwede na to sa short range saka mid range. Yun. Ulit. Check natin yung zero sa ano, sa thirty meters. Zero. Zero. Second. Ayan, ganun pa rin. Sa point seven.
Six and a half hours later.
Second shot na pala ito dahil may nakakuha na tayo kanina. Ayan, bata pa. At ayun pala yung ano, <laughs> yung first shot natin, hindi natin na videoan na yan, oh. thirty-eight meters. fifty-two meters, tikling. Yan. Hindi tinamaan. Mm, sa pool. Isa pa. Mm. Mm, sa pool. Isa pa. Mm. fifty-one meters.
Yun sa pole. Sa pole pero parang <laughs> hindi, parang hindi tinamaan. Pero patay. Ayan o. Grabe. Yun sa pole. Yun, may isa pa mga Kantarex. Grabe yung patama ng one seven seven. Sa pole siya pero parang hindi tinamaan. Ah, late pa yung ano, yung hapdi ng patama. Meron pa, oh, nasa fifty meters lang yan. Ayan o. Ay, hindi tinamaan.
Pero wala ka to. Pero wala sa ito.
Patay. Tukmo. Ah, red dub. Mm, sa pole. Mm, sa pole. So yan mga Kantarex, ah, may mga natira na tayo habang lumalakad tayo sa mga nadaanan natin, natin. So yun, bali naka-anim na piraso na tayo. Ah, mix na mga ano, mga ibon. So yun, bali punta kami dun sa may ano, spot ng mga pato. So yun, yan ang gamit natin, no? D B B one seven seven. Solid pala pala na ano, patama. Yung isang tikling na maliit, tinamaan kanina pero mga two meters pa na ano, lumalakad, parang walang naramdaman. After two meters, yun, patay agad. So yun, stay tuned lang mga Kantarex at punta tayo dun sa spot ng mga pato. Ito pala yung spot natin mga Kantarex. fifty, ano, fifty-six meters. Ewan ko kung puna yan or ano. Try natin. Tok mo siguro. Mm, sa pool. Laglag mga Kantarex.
Mm, sapul. Punay mga Kantarex, fifty-seven meters. Sana tamaan. Ayan o. Dalawa sila. Ito yung malaki. Ako makain. Di tinamaan. Mm, sapul. Laglag. Ayan o. So yun, patay din. Mm, sapul. Laglag. fifty-nine meters. Punay pa rin mga Kantarex. Ayan siya o. Ayan. fifty-nine meters. Sana tamaan. Uy, hindi tinamaan. fifty-four meters, punay. Yan o. Mm, sapul.
Sapul.
So ayan mga Kantarex, hindi tayo nakadali ng pato pero nakarami rin tayo, mga moorhen, tikling, tsaka punay at collar dove. So ayan. Bale, ito pala yung spot natin mga Kantarex, oh. Bale ayan yung spot natin. Hindi tayo binabaan pero sa kabilang pond dyan, no, fish pond, ay nandyan sila kanina. Nung pagputok natin sa ano, sa punay, lumipad. Yan. Yan yung kasama ko, naghahanap ng tinarget natin na punay. Ayun siya, oh. So ayan. Bale, dito pala sa ayan, oh, sa plastic, oh. Nasa nine pieces siguro yan yung nakuha natin. So gamit natin sa blue streak. So bali tayo, hindi tayo makatama sa ano, sa seventy meters up pag may hangin. Pero pag wala, uh, nata natatamaan pa rin. So ayun, malaki yung kabig ng ano, ng hangin sa pellet na one one seven seven, magaan lang kasi. So hanggang dito na lang mga Kantarex at uwi na tayo. Ayun, oh, may madaming lumilipad na pato. Sayang hindi tayo binabaan. Mga Kantarex, uh, habang pauwi tayo at naglalakad, may nakita tayo ano, uh, whistling duck. Dalawa, yung dalawa, yung unang tira tinamaan, yung pangalawa medyo gumilid siya at saka may nakarang na ano, na damo, kaya pag tira natin sa damo tumama yung ano, yung pellet, mataas yung patama. Hindi natin nabidyohan kasi ano, uh, nagmamadali ba, baka ano, uh, lumipad. So ito, tsaka may kasamang ano, yan oh, moorhen. So nakadali pa tayo ng dalawa. So ayan mga Kantarex, andito na lang hanggang sa next upload naman mga Kantarex at uh, next ano, next adventure. Salamat sa inyong ano, panonood. Ingat kayo palagi mga Kantarex. God bless.